Hi guys! Welcome and welcome back again to my channel, Marfen T V. Ang for today's video guys, ituturo ko naman sa inyo kung paano nga ba natin malalaman kung sino yung mga kachat ng mga partner natin. Kaya kung gusto mo ang mga ganitong video, please consider to subscribe at hit mo na rin notification bell para updated ka sa mga sunod pang video na i-upload natin. Pero bago ang lahat, intro muna tayo.
Hi guys! Welcome and welcome back again to my channel. So, una po natin gagawin guys is kailangan natin hiramin yung cellphone ng partner natin. O di kaya ay kung may mga pagkakataon tayo na pwede natin kunin yung mga yung cellphone nila, ay ganito lang gawin natin. Una po natin gagawin is punta lang po tayo sa Facebook. Ayan. Then pag nandito na tayo sa Facebook guys, hanapin natin yung three dots dito sa gilid. Pindutin lang natin. So ayan, pag nandito tayo sa menu, scroll down lang natin. Then hanapin natin dito yung setting and privacy. Ayan. So ayan guys, lumabas yung setting, privacy, your timeline, your time on Facebook. So pindutin natin yung setting. Ayan. So pag nandito na tayo sa setting and privacy, may nakalagay dito na account, preferences, audience and visibility. So permission. So ang hahanapin natin dito guys is yung stories. Pwede rin natin i-search dito guys. Ayan. Pwede natin i-search dito. Then type natin yung stories. So ayan, pwede natin siyang i-type dito para madali natin hanapin. So kung hindi naman kayo nagmamadali ay pwede tayong pumunta dito sa audience and visibility. Then click natin yung stories. Ayan guys. Then pag nandito na tayo guys, click natin yung story privacy. So ayan. So nandito tayo sa story privacy. May nakalagay dito na who can see your story. So dapat yung titingin ng stories natin sa Facebook ay naka-public. So ang gawin natin guys, para makita natin yung mga kachat ng asawa natin o di kaya ay partner natin, ay lagay natin tong kulay blue sa friends. Ayan, pindutin natin yung friends. Then save lang natin. So pag na-save na yan guys, may lalabas na hide story from. So click lang natin to. So ayan guys. So dito guys, makikita natin lahat kung sino yung mga nakachat ng partner natin.
Dito natin yan makikita guys. Ayan. So, pag nakita nyo rito guys, kung sino yung mga kachat ng partner nyo ay huwag naman kayong magalit agad. O di kaya tanungin nyo muna kung bakit niya kachat ang tao na to. O di kaya ay kung gusto nyo rin makita kung may kachat ba siyang na hindi niya friends. So, ang gawin nyo lang guys is stop nyo lang yung screen. Then, scroll nyo lang pa kaliwa. Ayan. So, dito natin makikita kung sino yung mga kachat ng partner natin na hindi niya friends. So, ayan guys. So, bago tayo magalit guys, tanungin natin muna kung ano bang dahilan, kung bakit natin kinontak yung tao na yan o bakit nila kinontak ang tao na yan. So, I hope na may natutunan kayo sa video yung ginawa natin. Then, balik tayo. Lagi nyo lang i-on yung friends. Pag naka-on yan guys, kinabukasan, tingnan nyo yung cellphone ng asawa nyo o di kaya partner nyo. At doon nyo makikita kung sino yung mga latest na nakachat ng partner nyo. So, I hope na uh, nakatulong sa inyo ang video na to.
So, ayan guys, natapos na yung tutorial natin for today. I hope na may natutunan kayo sa ginawa nating video. Kaya kung bago ka pala sa channel na to, mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin notification bell para updated ka sa mga sunod pang video na i-upload natin.